China P L A Navy Warship seven nine three. This is Philippine Coast Guard Vessel B R P Teresa Magbanua, M R R V nine seven zero one.
Bagamat mag-isa, hindi nagpatinag sa pagputakte ng Radio Challenge ang barko ng Philippine Coast Guard na B R P Teresa Magbanua sa mga barko ng China. Ito'y matapos mamataan ang dalawang P L A Navy warship na may bow number seven nine three at one six four at ang Chinese Coast Guard vessel na may bow number four two zero three sa layong sixty-nine point three one nautical miles mula sa Cabra Island ng Occidental Mindoro. Nangyari ito noong July twelve, ang araw kung saan ipinagdiwang ng Pilipinas ang ikasyam na anibersaryo ng two thousand sixteen Arbitral Award ng UNCLOS sa West Philippine Sea. Sa nagpapatuloy na tensyon sa pinagagawang teritoryo, mas lalo raw dapat igiit ng Pilipinas ang karapatan nito ayon sa Dean ng University of Baguio College of Law na si Attorney John Ray Libiran.
Understanding the facts empowers us to defend our sovereignty. It helps us counter misinformation and it inspires unity.
Bilang paggunita sa pagkapanalo ng Pilipinas sa two thousand sixteen Arbitral Award, isang static display at programa ang isinagawa sa S M City Baguio.
Kahit saang lupalop po tayo ng Pilipinas, nasa, katulad po natin, nasa Cordillera po, nasa mountainous area po tayo at medyo malayo po sa karagatan, alam po natin na ang West Philippine Sea ay atin po.
This significant day reminds us not only of a legal victory, but also of enduring courage and unity of the Filipino people.
Maliban dito, enjoy din ang mga bata sa face painting na alok ng A F P. Paraan din daw ito para mas maipakilala pa ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea sa mga bata.
It's the right time po na ibigay natin, i-inculcate po natin sa minds po ng mga kabataan, lalo na sa mga young generations, na yung West Philippine Sea is atin talaga.
Malaking hakbang din daw ito, lalo pat seventy-three percent o pito sa sampung Pilipino ang sang-ayon na igiit ng Pilipinas ang karapatan nito sa West Philippine Sea. Base ito sa survey ng Pulse Asia mula June twenty-six hanggang thirty ngayong taon. one thousand two hundred na mga individual ang tinanong dito mula sa N C R, Luzon, Visayas at Mindanao.
seventy percent is uh, actually a good number already, considering na ito hindi naman tinuturo sa eskwela. Kaya maganda na rin siguro yon para pagsimulan. But uh, definitely, we have uh, to do more.
Maliban sa nasabing aktibidad, mag-ikot din ang mga kinatawan ng Naval Reserves ng Northern Luzon sa mga paaralan para sa pagtuturo ng kasaysayan sa West Philippine Sea. Sa naging pahayag ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, tiniyak nito ang pagbabantay ng A F P sa pinagagawang teritoryo para matiyak ang kaligtasan at karapatan ng mga mangingisda at maprotektahan ang teritoryo ng bansa. Charles Nicolimon, R N G News.